<clears throat> Ayun, nandito ulit tayo sa KBO on the Road. Siyempre, Johnny D pa rin. Kita nyo naman, nating nasa harapan. O, di ba? At siyempre, dito pa rin tayo sa New Media Pampanga. At nung mga nakaraang weeks, few weeks ago, probably a month na, no, mga ka-NMP, eh, napag-usapan natin itong nagbabadyang krisis sa basura na hindi pa gaanong na-absorb, ha, ng ating mga kababayan. Pero I'm sure sa mga barabarangay dyan, eh, nahalata na ninyo na, di ba, parang andalang kumuha ng basura yung ating mga barangay, yung ating mga syudad, yung ating munisipalidad, eh, dahil nga merong tayong tinatawag na looming crisis, ha, sa English yan. <laughs> May English pa natin. Merong looming crisis dahil nga itong Kalangitan landfill, sanitary landfill, eh, ito kung saan eh, nilalagay yung mga basurang kinukuha sa ating mga kabahayan, sa ating mga syudad, munisipalidad, lalong-lalo na dito sa Central Luzon, North Luzon, hanggang sa Baguio nga eh. Oh. Eh, kahit actually sa may Metro Manila hanggang sa may Cavite, eh, dyan inilalagay lahat, ipinaprocess itong mga, <laughs> overtake na po natin ito, sandali. Ayan. Dyan po lahat pinaprocess yan, dyan sa may Kalangitan Sanitary Engineered Landfill, dahil po yung technology dyan, eh, galing nga sa mga partners nilang German. Although, it is a parang multinational na yun dahil may mga Germans dyan, siyempre, may mga empleyadong Pilipino dyan, no, na taga doon sa lokal na malapit sa may Kalangitan. At for the last 25 years, no? Tama ba? 25 years, oo. Eh, ang sinasabi ngayon ng CDC at BCDA, dahil sila nga ang parang merong service contract with the Kalangitan Landfill, eh, ayun na nga, parang natatapos na itong contract, service contract nila, at parang hindi na nila i-re-renew ngayong October yata yan, mga ka-NMP, ano. So, ayun na nga, ang problema kasi dyan, tulad nga ng nabanggit natin, eh, saan natin nilalagay ang basura? At marami, marami na nga nagsalitawan, meron na mga material recovery facility na nagsusulputan, at mga bagong facilities din ng mga ito, meron sa Floridablanca, meron sa Porac. At ang sinasabi ng BCDA at CDC, eh, hindi naman daw magkakaroon ng krisis. Pero alam po ninyo, ang mga local government units sa mga iba't ibang lugar, mga iba-ibang LGU, I think more than 100 yan, ano? They want Kalangitan to stay operational.
Bilang isang supplement dito sa mga MRF, di ba? At ang hiling nila, wag po natin ito isara hanggat walang konkretong option number 2 or plan A or plan B na tinatawag. Dahil hindi naman pwedeng bigla mong isasara yan pagdating ng October, eh saan na magsisipuntahan itong mga LGU natin na kinakukolekta nilang basura, saan nilalagay? Oh. So ang mangyayari niyan, pag talagang na-close ang kalangitan, eh, ang mga basura nasa daan, nasa tapat ng mga gate, hindi kinukuha, mabubulok po yan. Magkakaroon talaga ng krisis. Hindi pa yan nakikita. Pero I assure you, mangyayari po yan pag walang ginawa, ha, ang ating mga opisyal, lalo na sa national government. Oh. O let's say, sige, may sinasabi kayong alternative. Ito po bang mga alternative nito, eh, approved, ha? Ng ating mga nasubukan na po ba yan? Nagkaroon na po ba ng dry run yan for 1 year? Yung pong capacity po ba ng mga yan, ng mga MRF, mga bagong facilities, eh, kaya po ba yung inilalagay na 4,000 to 5,000, 4,000 to 5,000 tons dito sa may kalangitan? Kaya po ba ng mga yan? Kasi kung hindi po yan kakayanin, naku, magkakaroon po tayo ng problema. Malamang maraming hindi makukuha na ng basura dyan at babaho. Ayon naman mga LGU, I'm sure yan ang concern nila dahil dito sa Capas, aba, mukhang gusto nang idemanda ng <laughs> mayor ng Capas ang CDC-BCD at pinakikiusapan nga na reviewin at wag basta-basta isara itong Kalangitan Landfill na pinamumunuan of course ng Metro Clark Waste Management Corporation. Oh, eto na nga. At nung nakapag-attend tayo nitong press con ng Metro Clark Waste Management Corporation dahil gusto nila na iparating sa mga kinaukulan ang tunay na kontrata na meron silang pinirmahan, ang MCW, Metro Clark Waste Management Corporation, at syempre between CDC and BCDA. Ang sinasabi nila, opo, maglalapse na nga po, matatapos na ang kontrata namin with BCDA at CDC, yung service contract. So ito yung operation service contract sa October. That's ano yun, parang 25 years na po yung maglalapse na siya. Pero ang sinasabi nila, ito palang lease, ha? Lease contract doon sa lugar ng kalangitan, eh hindi pa po pala yan maglalapse. Ang contract lease po nila eh 50 years.
Anong ibig sabihin nun? Hindi na sila makakapag-operate pero nandun pa rin sila. So yan po ang sinabi nga ng Metro Clark, eh, naghahain sila, magdidemanda sa CDC BCDA dahil parang breach of contract ang dating nito dahil 50 years nga ang kanilang lease contract sa lugar. Eh. So hindi ito pwedeng i-take over, ha, ng CDC or BCDA. So ang sinasabi siguro, ako sa sarili po nating analysis, eh okay, matatapos na for example yung service contract with CDC at BCDA. Ibig sabihin nun, hindi na nila seserbisyuhan ang CDC at BCDA, hindi na nila kukunin ang mga basura dyan. Ha? Siyempre, yun po ang initial contract, eh, kaya nga sila na-build dyan. Oh. Yun ang sinasabi nila. Pero, dahil 50 years ang lease contract nila sa lugar, doon sa ilang hektaryang lugar na yon, they can still operate on their own and cater sa mga LGU, sa mga provincial government na sila ang magtutuloy na kumuha or patuloy pa rin nilang kukuhanin itong mga basura. Ha? For example, from North Luzon, Central Luzon, mga hospital waste. Dahil sila lang po may ISO certification na kaya nila mag-process ng mga hospital waste. Yan po ang sinasabi ng Metro Clark Waste Management Corporation. At naipakita naman nila dahil nung nagpunta rin po tayo doon, alam naman po ninyo na kailangan nating i-verify at naipakita naman po nila itong mga ISO certification. Nakita po ng dalawa nating mata yan. O, nung nagpunta kami ni Papa Kurt dyan, nung nakausap natin si Sir Vic ng Metro Clark Waste Management Corporation. Yan po ang sinasabi nila. Kaya sila maghahain ng reklamo, ha, sa korte laban sa CDC at BCDA. Okay, tapos na ang kanilang service contract, pero ang kanilang lease agreement, lease contract, hindi pa po tapos. Kaya pwede silang manatili dyan, mag-operate para sa mga bayan, na sa mga local government units, sa mga provincial government, sa mga syudad. So pwede silang kumuha, tumanggap ng basura at patuloy na mag-operate para hindi magkaroon ng garbage crisis. Lalong-lalo na po yung mga industrial waste. Nako, saan mo ilalagay? Pag tumigil sila, saan naman natin ilalagay itong mga galing sa ospital? Itong mga, siyempre may mga virus yan, may mga <laughs> germs yan. Ayaw naman po natin magkalat ng mga sakit. Magkaroon ng parang pandemya sa atin mag-uumpisa. O, isipin niyo yon. So napakalaking impact niyan. At isa pa, ang Department of Environment and Natural Resources ay talagang sang-ayon pa rin sila at nabigyan talaga nila ng environmental clearance itong For the past 25 years ba naman, di ba? Itong Metro Clark Waste Management Corporation. So, isa rin po itong question sa mga bagong facilities, mga material recovery facilities, kung talaga bang yung kanilang proseso ay environment friendly. Totoo po ba? Yan. Kasi, ito nga lang sinasabi ng Metro Clark, eh, sila lang daw ang capable, ha, to treat and manage hospital industrial waste. Pati na rin yung kanilang ISO certification na walang napopollute sa ating groundwater dyan sa may Kalangitan landfill. Oo nga naman. Nung nagpunta po kasi kami doon, wala kaming naamoy na basura. Wala kang maaamoy na para kang nagpunta sa dump site. Kasi yung dump site, syempre dump site yun, hindi po yun landfill. Eh, iba po yun. Yan po ang sinasabi natin. Baka kasi ang iba, mini-mislead po kayo. Ay, hindi na po so yung mga landfill, landfill. Hindi po, iba po yung sanitary landfill sa dump site na tinatawag. Dahil ang bawal po ay ang dump site. Yan po ang bawal. Kaya talagang babaho yan, yung basura dyan. It's not controlled, it's not processed. Yan po ang tinatawag natin. Ang sinasabi lang dito, nung mag-press con, mag-attend tayo ng press con sa Metro Clark Waste Management Corporation, nasabi nila, hindi naman sila kumukontra na may mga bagong players, may mga bagong facilities. In fact, gustong-gusto nga nila yun. Dahil pwede silang magtulungan, di ba? O di tamang-tama yon. They both coexist. Yan ang sinasabi nila. Hindi naman nila sinasabing, wag nyo kaming isara, wag nyo pahintulutan yan. Hindi po. Sinasabi nila, sige po, okay po yung material recovery facilities na mga yan, mga bago na gagawin nating future-proof yung trash management, yung waste management, solid waste management dito sa Central Luzon at North Luzon. Dahil isipin mo, kung sila kaya nila yung 4,000 to 5,000 tons, tapos itong mga bagong facility, sasabihin nila kaya nila yung 4,000, 10,000 tons na yon. Pwede hindi tayo magkakaroon ng problema. Yan po ang sinasabi natin dito sa Kape, Balita at Opinion, siyempre KBO on the Road. Kayo na pong humusga at kailangan maging aware po tayo dito sa mga nangyayari. Okay guys? So ayan po, makikita naman po ninyo dito sa mga videos yung mga na-discuss natin dito sa KBO on the Road together with Johnny D dito po sa New Media Pampanga. Maraming salamat. Nandito na ang bago niyong pambalitaan sa umaga. Kape, Balita at Opinion. Kasama si Johnny D, Papa Kurt, Attorney Tanya Linga, Tina Moran, at Celine Fernandez. Ating talakayin at pag-usapan ang napapanahong issue sa Central Luzon at kalampagin ang mga kinauukulan sa gitna ng Kape, Balita at Opinion. Alas 8 en punto ng umaga tuwing Lunes, Martes at Huwebes.
Kape, Balita at Opinyon.